Maliban sa mga gulay at palay, isa ring malaking industriya sa rehiyon ng Cordillera ang mais. Kabilang sa libo-libong magsasakang nagtatanim nito sa rehiyon si Federico mula sa bayan ng Lamut, Ifugao. Pero kahit masagana ang kanilang ani, malaking problema pa rin ang mababang presyuhan. Kung minsan binabarat pa sila pero ipinagkikibit-balikat na lamang nila ito, magkaroon lamang sila ng kita.
So, data ti problema mi tatta. Diay ti problema mi ti main kua itatta ta naglaka ngay diay mais tatta gamin diay pangalada. Mas lalo no adiay sariwa ket alanda ti 9.50 wenno 10 pesos per kilo, tapos diay dried ket 15 pesos to 16 pesos, ma'am.
Ganito rin ang kwento ng magsasakang si Marivic mula Paracelis, Mountain Province.
Ang dami na naming naka, ano lang, nakatambak na mga mais doon para pag wala ng anihan is doon lang namin i-dispose yung mga mais namin. Kasi 16 pesos, pag natamaan lang ng konti, bababa na ng 10 pesos to 12 pesos. So, grabe po talaga, hindi kami makadispose ngayon. Kaya yun sana yung gusto naming i-lobby sa gobyerno.
Karaniwan sa mga inaaning yellow corn ay ginagawang patuka. Malaking tulong din daw sana kung mayroon silang makinaryang makakatulong sa kanila.
No mabalin koma, ket mabalin nga dumawat koma ti adiay mechanical dryer. Ta isu ti number one ti problema mi diay Lamut. Ta adu ti corn production mi diay, ngem ti problema mi no kastoy nga rainy season, data ti problema mi datoy pinagtutudo ta no madi mi bilag ti 3 days ket ngumisit ngay diay mais.
Pag nabasa pa yon, wala na talaga, sisira. Tutubo na yung mga butil. Kaya doon po talaga nasisira yung mga mais.
Kaya ang mga problemang ito, nais tutukan ng Department of Agriculture. Isa sa mga solusyon nila ang pagtatatag ng isang kooperatiba.
This is the first time na magkakaroon tayo ng programa na ganito dito sa Cordillera, which consists of six provinces. Magkakaroon tayo dito ng una-una yung para mga warehouses kung saan nila pwedeng mailalagay yung kanilang mga produkto para mai-imbak yung kanilang mga produkto and dispose this directly to the big feed mills. Na ang bibili nito will be from the cooperative, diretso na sa mga feed mill companies para wala na masyado yung middleman, para mas malaki yung kita ng mga farmers natin.
Ano yung gusto nating mangyari sa corn natin, mula production hanggang doon sa marketing? Di ba? Yun ang kagandahan.
Sa ganitong paraan, mas mapapadali ang pagbibigay ng pamahalaan ng ayuda sa mga magsasaka at makakalap pa sila ng karagdagang kaalaman para mapalago pa nila ang kanilang mga pananim at kita. Target din nila na hangga't maaari ay maalis ang mga middleman para mas malaki ang makukuhang kita ng mga magsasaka. Mula Enero hanggang Disyembre noong 2023, umabot sa 171,771.6 54 metric tons ang naaning mais sa Cordillera. Pinakamarami dito ang Kalinga na nakapag-ambag ng 63,660.19 metric tons o 37% sa kabuuang bilang. Sumunod naman rito ang probinsya ng Ifugao na may kontribusyong 30% o kabuuang bilang na 51,784.01 metric tons. Pangatlo rito ang probinsya ng Mountain Province na may 14%, Apayao na may 10% at Abra na may 9%. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.